Kamusta sa lahat mga kaibigan sa Waylohr Channel. Ngayon ipapakita ko kung paano maglipat ng mga larawan mula sa P C patungo sa iPhone. Para dito, pumunta tayo sa Microsoft Store. Dito, isulat lang natin ang Access o iPhone, hindi ko matandaan kung ano tawag sa app. Apple Devices, ayan. I-download natin, buksan. Pagkatapos, i-connecta natin ang iPhone. Ayan. Tapos lipat tayo. Pumunta tayo sa Files, oo, o kaya sa Photos. Ayan. Pumunta sa Files, piliin dito, i-download sa iPhone ang Chrome, Spotify, o iba pa. Pumunta dito at dito ilipat ang mga larawang kailangan natin. Ganun nga. Ayan. Lipat lang. Ganito, ganyan ang paglipat at sa iPhone, sa Files, sa Chrome, makikita mo ang mga ito. Yun lang. Ako si Waylohr. Mag-like kayo, mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.